Hi! How is it going? This is Carol again and welcome back to my channel, guys! Ba yun? So ngayon na lang ulit ako makakapag-upload ng vlog dito sa channel natin and sobrang dami ng ganap. May mga nagtatanong sa inyo kung nasa native camp pa ba ako, nagtuturo pa ba ako, pero sobrang dami na kasing naganap, guys. So I gave birth to my second daughter last year and ayun, so hindi na ako nakakapagturo at the moment. So pahinga muna tayo sa native camp. But now, so mag-unboxing tayo ng mga parcels. Mga hindi nakakaalam, guys, sobrang dami na talaga nangyari. So, but now, I'm a TikTok affiliate. So nag-affiliate na tayo sa TikTok and I have here some products na pinadala sa akin ng mga sellers. And at the same time, actually, sobrang dami talagang update. So, magkwentuhan lang tayo habang nag-unboxing ako dito. And actually, this one is from Skin 1004. Na-unbox ko na siya actually, guys. <laughs> Tinignan ko na siya kanina kasi nagulat ako, merong malaking box na dumating and nakalimutan ko na kung sino yung nagpadala. But yan, pinadalhan tayo ng Skin 1004 ng mga products nila. Alam niyo ba, ito yung mga pangarap kong brands. <laughs> Kasi medyo mahal. Mga beauty products kasi to and ayan, talagang maganda siya. So, ito try natin. So, sana ako ay mahiyang. And yan, ito is isa sa mga perks ng being a TikTok affiliate. Now, anyway, sabi ko nga, parang ang dami natin kailangan i-catch up. Ang dami ko kailangan bawiin sa inyo doon sa mga followers ko from Native Camp. You guys know na ako po ay isang online English teacher. So, Native Camp yung company ko before. Pero, again, pahinga muna tayo. But then, ayan, sobrang daming naganap. So, nag-try din tayo mag-vlog sa Blue application. Pero, <laughs> na-demonetize yung account ko dun. Hindi ko alam kung bakit. Mayroon kasi ako nag-viral na video. And then, parang umabot siya ng 8 million views, ganyan. Tapos, from 10,000 followers, nagkaroon ako ng 25,000 followers. And then, parang sabi ni Blue application na na-violate daw akong policy kasi daw parang sa amplified followers or something na ganun. Eh, hindi naman kasi nga, dun lang siya dumami nung nag-viral yung video na yun. So, medyo na-heartbroken tayo dun and hindi na siya monetize. So, ngayon is pang-affiliate na lang yung account ko na yun. And ito pa, meron pa nagpadala sa atin ng tumbler. Oh, yung cute nito. Hindi ko naman din talaga in-expect na magiging TikTok affiliate din naman ako. Kasi parang nung una, hindi ko pa alam kung paano siya gawin. And pero kung tatanungin niyo ako kung paano mag-TikTok affiliate, like yung zero pa talaga is, hindi ko pa talaga siya na-try kasi naman yung aking account nun is 5,000 followers na siya agad nung nag-apply ako ng TikTok affiliate. So, mas okay siguro kung try ko gumawa ng account na bago and then dun ko kayo tuturuan kung paano siya gumawa. Meron din sa atin nagpadala ng ice bar. Ito yung lalagyan ng yelo. So, masishape yung yelo na parang ganyan, nakabar siya. Ito yung sobrang cute and sobrang gustong-gusto ko sa pag-affiliate ngayon.
Kasi, nakaka-receive ko ng mga free products, pero hindi lahat. Nung una talagang puro decline ako dun sa mga samples na hinihiling ko dun sa mga sellers. And then, ngayon na medyo matagal-tagal na, and I think somehow naman nag-improve na yung mga videos ko dun. Meron na nagpapadala sa atin and meron na mga nakikipag-collab sa atin. By the way guys, yung TikTok affiliate, this is just based on my experience. So yun yung magpa-promote ka ng mga products, and yung mga products dun is may certain commission siya. So ngayon kapag gumawa ka ng videos o kaya naman nag-share ka ng link sa iyong social media accounts. So kapag kami nag-click nun and bumili or dun sa video mo, if may bumili ng product na yun, so doon ka makaka-earn ng commission. So doon naiipon yung pwede mong kitain sa TikTok. And this is another product. Eh, ang hilig ko guys. Ah, ay, ang galing oh. May ganito siya. Ay, nakakatuwa. So yun guys yung benefit ng pagiging TikTok affiliate. Ay, sobrang cute. Tingnan nyo guys. Mahilig ako sa mga parang ganitong kulay ngayon. And ito is nakakatuwa. Hala, ang mura lang nito actually. Nakita ko yung price nito. Gagawa natin yan ng video sa TikTok. Sobrang cute. Actually, same seller to na nagpadala sa akin nito. And ito, sobrang galante nila, diba? Sobrang random lang itong video na to, guys. Wala lang, gusto ko lang siya mag-unbox at the same time. Gusto ko lang din mag-video. And I have here another product. Ayan. So, meron tayong Kuromi na kutsara at tinidor kasi yung anak ko is sobrang hilig niya sa Kuromi. Ito, guys. Ayan, cute naman ito. Meron pang case and meron siyang spoon and fork. So, ito yung papabaon ko sa kanya ngayon. Pinadala din to ng seller. Dito naman sa field na to ng pag-affiliate guys sa TikTok. Sa una is mahirap talaga siya kasi sobrang daming kailangan tandaan. Hindi mo alam guys kung minsan tama ba yung ginagawa mo. Minsan guys parang mahiya kayo mag-video-video pero sabi ko nga ang dami namang gumagawa so ba't hindi natin i-try. Meron pa ako isang item dito. Ang sobrang nakakatawa lang kasi dito sa affiliate marketing guys is any product, pwede mo siyang makuha from TikTok. So, ayan. Depende sa seller, of course. Sabi ko nga sa inyo, nung una is, decline, decline ako, guys. Eh, ang tibay na ng payong na to. <laughs> Hala, paano siya? Ah, pipindutin. <laughs> Nakakatawa. O, diba? So, ngayon, wala lang, nagpasama lang ako sa inyo na mag-unboxing nitong mga products na to. Pero balak ko talaga gumawa pa ng isang account from TikTok. And then, tatry natin gumawa ng videos kung paano talaga mag-start. So, as in like 0 followers. So, mag-try tayo mag-start dun. Yung last parcel na i-unpack natin. So, itong seller na to, galante talaga. Siya yung nagpadala nito. And nung kanina, yung tumbler and yung mug, itong mug na to ay nilalagyan ng ice. And by the way guys, hindi na lang din ako nakapag-video ng mga iba ko pang journey before sa TikTok. Kasi focus talaga ako sa baby ko ngayon kasi 1 year old pa lang siya mahigit. So, hindi ko talaga naasikaso itong YouTube channel ko. And meron pa tayong, ayan, tumbler from them din as well. Wow!
Sobrang bait naman ni seller. So, ito. Ayan. So, ito yung tumbler. Diba? Ang galing. Wala lang. Ang galing lang. Natutuwa lang ako. Kasi yung mga products na to, diba? Tinatrust kayo ni seller para promote niyo yung product, para matry niyo yung product. And wala lang. Sobrang nakakatuwa lang sa puso. Kasi meron na nagtitiwala sa'yo. Kasi pag una, wala talaga. <laughs> Lalo kapag yung video ko nun is pangit pa talaga. Kasi nga, ang gamit lang natin ay Android lang. And then, basag-basag na yung phone na yun. So, ngayon is medyo nakapag-upgrade naman tayo ng phone na gamit. Ayun, parang feeling ko, gusto ko lang mag-vlog ulit dito sa YouTube. Kasi ang tagal na na hindi ako nakapag-update. And I hope then one day, makabalik din tayo sa Native Camp. Kasi feeling ko, namimiss na rin tayo ng mga regular students natin doon.
So, ito guys, yung mga pending task ko ngayon. Ayan, meron pa dito sa baba. And hindi lang ito, meron pa akong mga nakatambak doon na kailangan ko din gawa ng videos for TikTok. And sobrang nakakatuwa lang kasi makakuha ng mga products from sellers. And ayan, di ba? And actually ngayon, sobrang dami ng upgrade na naganap sa buhay-buhay natin. And at the same time, ang ganda ng opportunity na as a work-from-home mom, as a stay-at-home mom, pwede pala tayong kumita from home. And I don't know kung masusundan tong video na to, pero I hope <laughs> masundan pa rin naman siya. Pwede niyo ako i-follow sa TikTok ko and sa aking FB page. Sa TikTok is Mama Carol yung aking account. And then siguro i-announce ko na lang din dito if gagawa ako ng second account para sa TikTok para matry natin magsimula talaga as in from scratch ng pagiging TikTok affiliate. And at the same time, yung aking page is Mama Carol na din. So, yun na rin yung page ko. At hindi na rin ako nakapag-upload ng video doon like as vlog. More on affiliate <laughs> videos yung nandun sa page ko na yun. Pero pag-iisipan natin. So, in case na interested ka sa part ng video natin na to, so mag-subscribe ka lang dyan and I'll see you in my next vlog!